Ayan na mga kanoypi, kitang kita nyo na na gumagalaw yung egg tray natin dyan. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng linggo ngayon, wala munang pasada vlog na mangyayari. Ang gagawin natin, gagawin na natin yung incubator ko. At nakita nyo naman kahapon, dumating na yung order ko sa Lazada na egg turner tray, yung lagay ng itlog para sa incubator. Yun yung isa-set up natin ngayon para yung incubator ko dyan na styro box maging automatic na mga kanoypi. Try natin yon. Baka sakasakaling maganda yung outcome, di ba? At hindi na natin manually na babaliktarin yung mga itlog sa incubator. So tara sa loob mga kanoypi. Tignan natin yung order ko na dumating kahapon. So ito na yung parcel natin. Buksan natin mga kanoypi para mabuo na natin at makabit ko na sa styro box na isa, yung kulay blue. Hopefully na masundan natin kung paano buuin itong tray na to na lagay ng itlog. Parang galing pa ng ibang bansa eh. Chinese yung sulat. Sana mabuo natin ng maayos. Kita nyo ba mga kanoypi? Ayan. So yung plastic niya mukhang matibay mga kanoypi yan. Stretchable siya na ano. Hindi yung mabilis mabali. Matibay yung plastic niya. Ayan. Andito rin yung motor na ano, yung pang-rotate ng tray na to. Buuin natin. Baka buuin pa lang iba. <laughs> Ayan. So may lagayan, may tanggalan din pala to mga kanoypi. Ayan. Siguro pag bago mapisa, 5 days before o 4 days before mapisa yung itlog, hindi na kailangan na i-rotate yung ano, itong tray na to. So wala man lang manual mga kanoypi kung paano bubuuin itong ano, itong tray na to. Ayan. Grabe.
Talagang hocus-pocus talaga. <laughs> Buti sana kung may manual, no? So yung presyo nito nasa ano mga kanoypi, nasa 400 plus yung bayad nito. Pati shipping na yan. Ayan mga kanoypi, nilagay ko na. So ayos na mga kanoypi. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 24, 26, 28, 30, 2, 34, 36, 38, 42, 44, 46, 48, 50, 2, 54, 56. Ayan nga, 56 lahat itong lagayan ng itlog na to. Hopefully na magkasya doon talaga para 56 yung may lalagay nating itlog. So, kahit pa paano, marami na yung 56. 40, pwede pa eh. Ayan, ilagay na natin tong ano, isa pa na anuhan dito. Ayan mga kanoypi, may isa pang lagayan. Ito, yung ilalagay natin. Sakto dito sa may motor niya eh. Ayan oh, kitang-kita nyo. Ayan mga kanoypi, nandito yung kwan ng motor. Dito natin ipapasok sa, ayan, sa butas na to. Sa street na yan. Dito natin ipapasok mga kanoypi. Yan oh, nakalagay na. Ayan. Ayan lang mga kanoypi. Oh. Ito pang isa. Ayan. Hindi natin mapaikot kasi nga nakapix dyan oh. Bali, may itlog ako dito na 6 na piraso mga kanoypi. Ayan. Lagay natin. Malalaki yung iba, no? Ayan. Naikot na mga kanoypi. Ayan. Maganda. Ito, jumbo size mga kanoypi.
Ganda, maganda, maganda. Sabi nila, pag ganitong yung incubator mo mga kanoypi, pag naka-automatic, sabi nila yung iba, yung matulis na itlog, yun daw yung pinakababa. Ayan. Ganyan yung design niya mga kanoypi. So ngayon, nabuo na natin ng maayos. Subukan naman na natin na ilagay doon sa ano, sa styro box. Ang ganda naman. <laughs> Hindi ko na kailangan na kada 3 times a day na buksan yung incubator katulad nito. Yung nandito na incubator, 3 times a day ko na binubuksan at binabaliktad yung itlog na nakasalang dito. Ngayon, hindi na. Hindi na natin bubuksan ng 3 times a day. Kasi mayroon na to. Egg turner tray, di ba? Ang gagawin ko na lang, si-set up ko na lang doon sa incubator na isa. So, iligpit ko muna to mga kanoypi, itong mga itlog. At itong mga itlog na to, yun yung na-harvest ko kahapon. Ito, jumbo size oh. Napakaganda. At hindi pa rin talaga maiwasan yung mga manok ko na ano, magkaganyan no, yung mga shell nila. Meron din talaga yung magaganda, meron din yung magaspang yung shell. Meron din maliliit. Pero okay lang yan, napipisa naman mga kanoypi. So ito na yung incubator na gagamitin ko mga kanoypi. Ayan. Mahaba yung wire niyan. Bale, i-disconnect muna natin tong mga to. Tanggalin muna natin siya dyan. Wala yung cutter ko ah. Ayan, tinanggal ko muna mga kanoypi. Ito, pinutol ko muna. Mamaya na natin to gagamitin.
Tatabi muna natin yan. Tanggalin muna natin tong kable dito sa loob. Yan, tinanggal ko na rin to mga kanoypi. Bale, ito na yung styro box mga kanoypi. Ayan, pahiga yung gagawin natin. Katulad yung nakita ko sa Rosales. Gagayahin ko na lang yun, yung design niya. Pero ibahin natin yung setup dito sa loob. At yung design lang na paganyan yung lagayan ng itlog mga kanoypi. Bali, susubukan natin kung magkasya itong 56 pieces na itlog na tray. Ayan. Medyo mahaba mga kanoypi. Kasya lang ata dito. Tatanggalin natin yung isang tray niya eh. So, grinder na lang yung pantanggal natin, pamputol mga kanoypi, para mas maganda, mas mabilis. Saglit lang kaysa lagaring bakal eh. Wala, mabagal pag lagaring bakal. Ganito na lang. Yan, madumi talaga siya. So, naputol na natin yung isang tray niya. Dito naman sa kabila. Okay, mga kanoypi, ayos na. Naputulan na natin. Ayan. Maganda na yung pagkaputol niya. Malinis. So, yan. Nandito naman yung ganyan naman siya kataas. So, hindi na siya sasabit sa may pintuan ng styro box. Bale, nabutasan ko na mga kanoypi yung pagpapatungan ng egg tray natin. At ito na yung ilalagay nating pinakapatungan dito sa loob ng styro. Dito ko ilalagay mga kanoypi. Ayan.
Kita nyo naman. Ayan. Ito yung sobra na ano, na lagay ng kurtina. Ayan. Yung stainless na to. Bale, meron pa ako dito isa. Ayan. Dalawa kasi yung ilalagay nating patungan nung tray na to. Yung egg tray na yan. Bale, putulan na lang natin at isasakto natin dito sa haba nung styro box para hindi sagabal. Tulad niya, no? Ayan. May nakausli. Tatanggalin natin yan, puputulan natin mga kanoypi para maging saktong-sakto lang. Walang nakalabas. Lahat nakapasok. Ayan. Lagyan na lang natin ng ano, ng glue, stick glue dito sa gilid niya para ano, hindi lumabas yung mga hangin sa loob. Ayan mga kanoypi. Andyan na yung egg tray natin. Bali, nagluluko yung ano, yung motor ng itong kwan mga kanoypi, egg tray. Kaya lalagyan natin ng tape. Pag nagalaw yung wire dito sa ano, pinaka motor niya, dito sa tabi niya, ayaw umandar. Mahirap namang buksan mga kanoypi. Bubuksan ko sana eh, nahirapan akong magbukas kasi wala siyang tornilyo. Nakapix ata mga kanoypi. So magkano pa yung motor na ganito sa Lazada? Aabot ng 200. O yan, sana hindi na magloko. So ganito yung setup natin mga kanoypi. At nalagay ko na yung isang bumbilya dito, receptacle. Bali dinikit ko lang ng stick glue. Tapos yan, papunta dito sana sa may blower pan. Gumamit tayo ng ano, ng takip ng Coke. Dito, ginawa kong washer dito sa gilid niya mga kanoypi. Para nakalayo mismo sa ano, yan, sa may styro. Hindi nakadikit yung blower pan dito sa loob. Bali tatlo lang yung nilagay ko. Kulang yung tornilyo ko eh. Saka lalagyan pa natin dito ng isang receptacle mga kanoypi. Isang ilaw pa dito.
Tapos yung ano, yung thermostat niya, dito na lang sa taas mga kanoypi. Dito ko na lang ilalagay sa taas para tawag nun mas maganda, mas malinis tignan. So yung ano, yung thermostat dito sa kanyang pintuan, tatanggalin ko na to. Tatakpan ko na lang nung ano, tatabasin kong styro dito niya sa taas mga kanoypi. Para isahan na lang. Pangit lang dito sa ano, sa may motor ng egg turner. Tawag nun naglulos mga kanoypi. Kakano na mahila yung wire kasi nga hindi nagagana pag ano. Bali kakabit ko na lang itong thermostat mga kanoypi. At bubutasan ko dito sa taas niya. Yan tayo magbubutas mamaya. Sana hindi na magka-problema yung motor ng egg tray natin. Para dire-diretso na. Kailangan kong matapos ngayon to eh. Ayan mga kanoypi, gumagana na yung egg turner. Kung hindi lang naglulos yung motor ng egg turner, ayos na sana mga kanoypi. Wala nang problema. Na wirings naman na ng maayos itong ano, itong mga bumbilya, yung blower fan, okay na, no? Bali, ayos na yung calibrated ng ano, thermostat mga kanoypi. Nagdagdag ako ng mga butas dito sa styro box. At ngayon, okay na siya. Ito na yung gagamitin natin na ano, na isasalang na natin yung mga nandito sa kabilang incubator dito sa ginawa nating bagong setup ng incubator mga kanoypi. So, buksan na natin to at ilagay na natin yung dalawang lagay ng tubig. Tapos ilipat na natin dito yung mga itlog dito sa kabila nang masubukan natin itong incubator na to, di ba? Ayan.
So, hindi na natin kailangan na ano, na baliktarin tong mga to, tong mga itlog dito sa incubator. Basta yung mga matutulis, ilalagay natin sa ano, mga kanoypi. Ilalagay natin sa baba. Itong matulis na to, lagay natin dyan sa baba niya. Ayan. Nang masubukan natin tong incubator na to. Subukan na natin to para alam natin kung alam natin makakapagpapisa ba, no? Ayan na mga kanoypi, kitang-kita nyo na na gumagalaw yung egg tray natin dyan. Ayos, no? Saka yung thermostat natin, tumataas din yung temperature niya, oh. 35.8. Yan, pataas ng pataas yan. 36 na. So, antayin natin na, ano, na maabot niya yung 37.8. Ayan, maganda na, oh. Quality, no? Sana lang talaga hindi magloko yung motor. Ayan mga kanoypi, bali natapos ko nang iligpit yung mga kalat ko dito sa ano, pinagtrabahuan ko kanina na gumawa ng incubator. Alright. Ayan mga kanoypi, kakailaw lang niya. Ayan. Gumagalaw pa rin yung ano, yung egg turner ko dyan na Nilagay. Buti na lang ayos na yung ano, yung motor niya. Bali dalawa pa rin na ilaw yung gumagana dyan eh. Ayan. Kinabit ko na rin dito yung ano, yung petsa niya kung kailan mapipisa yung itlog. Tinanggal ko na yung incubator na isa dyan eh, para masubukan yung ano, yung setup na ganyan. At kung effective yung ganitong setup na may egg turner, maganda yan mga kanoypi. Kung sinong magpapagawa, gagawa tayo niyan, di ba? So antayin natin hanggang January 25 kung mapipisa yung mga nakalagay dyan na itlog, no? At masasabi natin effective talaga. <laughs> Ngayon, hindi pa natin masabi kung effective nga ba. At antayin muna natin sa January 25, no? So, wala munang shoutout ngayon mga kanoypi. At babawi na lang sa mga susunod na araw. Maraming maraming salamat na naman sa pagsama, sa panonood, sa DIY na paggawa ng incubator. Ayan. Thank you, thank you mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta, sa ginagawa niyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yon sa aking video. So, dito ko muna tatapusin. Stay safe lagi mga kanoypi. At kita-kita tayo bukas sa panibagong vlog ulit. And peace out.